So yo, what's up mga brad, i-update ko lang tong customer nito. Ayan na po ang 2x2 setup mo, sir. Dalawang D12 mid high turbo at saka dalawang MCB D15. Ayan na po, Mr. Customer. Ito si Mr. Customer nito ay balik order na po to siya sa amin. Nag-order na po to siya sa amin noon ng 2x2 setup. Ganun pa rin na setup. Dalawang D12 mid high turbo at saka dalawang MCB D15. So ngayon, nagdagdag po siya uli ng 2x2 setup. At ito ring kulay pula. Ayan na po ang order mo, sir. Yung taga Negros. Ayan. Gusto daw siya makakita sa likod. Sabi niya, pakita daw sa likod. Ayan po ang sa likod, Mr. Customer. At dito pa tayo mga brad. Ayan. Ayan po ang preparasyon sa bullet. Hindi pa natapos. Baka bukas tatapusin na po to. At ayan na po ang D15 mo, Mr. Customer. Mr. Customer ng Talisay. Dalawang MCB D15. Ayan. Naka-primer texture na po. At ito na namang D18. Nalimutan ko na kung sino pong nag-order nito. Pero nasa logbook po ang may-ari nito. So ayan na po ang inyong order, Mr. Customer. Schedule na po to. Ayan, yung mga box na yan na may mga pintura. At dito pa sa loob, isi-shout out po natin yung nag-order dito. So ayan po, Mr. Customer, taga Bohol. Yan po, kulay fluorescent yellow. Mr. Customer ng Bohol, ayan na po. Naka-schedule po to ngayong katapusan sa July. Ayan. At ito pa, ready for pick up. Ito, ready for pick up. Naka-schedule po to. Naka-schedule na po to August 4 or 3. Ayan. Yung mga box na yan, yung box na yan ay isa lang po ang may-ari niyan. Bali, 2x2 setup. Pero D12 lahat po. Ayan, balik po tayo dito. Ayan. Ayan, shout out po, Minglanilla Cebu. Ayan na po, Minglanilla Cebu. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat, sir. Naka-ready na po. Actually, kahapon pa po ito na pinturahan yung cover kasi naubusan po kami ng fluorescent green. Ready for pick up. At ito na naman, ready for pintura. Ayan.
At ito na namang D12 mid high full range. Ayan po ang D12 mid high full range namin. So ayan po ang sa likod sa inyong mga box. Ayan. Atras tayo ng konti.